Kamakailan ay napabalitang may bagong strain daw ang coronavirus na may isang mutation. Totoo ba ito at ano ang epekto nito? Ang tinaguriang bagong strain ay may mutation na D six one four G sa spike protein ng coronavirus. Ibig sabihin, nagkakaroon ng pagbabago sa isang maliit na bahagi ng protein na ito na matatagpuan sa labas ng coronavirus. Ang nasabing spike na ito ang nagbibigay ng malakoronang anyo sa virus. D strain ang orihinal na strain ng coronavirus. Samantala, ang nasabing bagong strain ay G strain. Ang unang natuklasang strain o variant ay ang D strain, pero sa kasalukuyan nakitang mas mabilis na kumalat ang G strain sa buong mundo. In fact, dito sa atin, nakumpirma na ng genome sequencing sa Philippine Genome Center na kumalat na rin ang G strain. Dahil sa mabilis na pagkalat nito at dahil na rin sa mga pag-aaral na in vitro o ginawa sa mga artificially cultured cells sa mga laboratorio, may hypothesis na ang G strain ay mas madaling kumalat at makahawa o mas transmissible kumpara sa D strain. Pero hindi pa ito kumpirmado at wala pang matibay na patunay na talagang mas nakakahawa nga sa mga tao ang G strain. Sa ngayon, wala pang nakikitang pagkakaiba sa pagitan ng dalawang strains pagdating sa kalubhaan ng sakit. Kung nakita ang G strain sa Pilipinas, pwede kaya ito ang dahilan ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso? Hindi. Wala pang patunay na mas tumaas ang kaso ng COVID nineteen dahil sa bagong strain. Ang patuloy na pagtaas ng mga kaso ay dahil pa rin sa hindi sapat na pagtugon sa pandemya. Ito ay ang kawalan ng mass testing, epektibong contact tracing, at agarang pag-isolate sa mga infected. Ang bottom line, ay kahit ilang strain pa ng coronavirus ang meron, hindi naman magbabago ang mga dapat gawin para labanan ang coronavirus. Ang physical distancing, pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, at pag-iwas sa mga matataong lugar na walang daluyan ng hangin pa rin ang mga precautions na kailangan gawin ng bawat isa. Subalit, hindi sapat ang mga nasabing individual precautions. Kailangan pa rin ng libre, accessible, at napapanahong mass testing. Sa pamamagitan siyempre ng P C R-based testing.
contact tracing, at isolation para matapos na ang pandemyang ito.